Kahit, kahit po ngayon, talaga namang nakakaantig ang damdamin ang makita kayo na patuloy na tumatangkilik at tumutulong sa pamahalaan. Tunay na nakatatak sa aking puso na maging sa aking buong pamilya ang siyudad ng Iligan, ang buong lalawigan ng Lanao del Norte. Kaya naman, masikap nating isinusulong ang mga inisyatibo na makakapagpabilis sa pag-usbong ng kaunlaran dito sa inyong syudad at sa buong region. Tuloy-tuloy po ang ating pamahalaan sa pagsisikap na maitaguyod ang mga proyekto at programang magbibigay ng oportunidad para sa lahat. Sa pangunguna ng NEDA, inilatag na ang mga estratehiya at proyekto na gagawin sa inyong rehiyon sa ilalim ng Northern Mindanao Regional Development Plan ng two thousand twenty-three hanggang two thousand twenty-eight. Hangad po nito na gawing globally competitive at leading agricultural hub, major industrial tourism trade center ang buong Region ten.